Pagpa, makapag-aral ka, Rayvier, no? E tanungin ka namin, Rayvier, ano ang nararamdaman mo dahil sa ganyang, ano ang kadalasan mong nararamdaman sa, dahil sa kondisyon mo na yan?
Hmm.
Nahihilo.
Hilo ka?
Ha?
Nahihilo.
Nahihilo.
Yung ano, hingal.
Hingal.
Hinahapo, no? May, may ganun ka siyempre dahil ngayong oxygen na ano niya, medyo mababa dahil may problema siya doon sa barbula niya sa puso eh, no?
Mm, barbula, mm. Kumbaga palyado, eh, 'no, barado.
Paryad, palyado, oo.
Pero sa mga normal na gawain bilang bata, eh, siyempre edad mo na 'yan, mahilig magtatakbo 'yan, babarkada.
Mm. Ano yan? Medyo ano ka?
Nagagawa mo bang normal yung mga nagagawa ng iba?
Hindi.
Gusto mo sabayan? Gusto mo rin gawin? Ano yung mga 'yan?
Tumakbo.
Takbo.
Tumakbo. Eh?
Anong sports mo na kaya mo lang?
Chess? Oo, chess.
Chess, ah, chess, oo.
Oo. Magaling ka ba sa chess, partner?
Ah, ginagamit yan ng pag-iisip 'yan. Ang ating pag-iisip ay marami nang iniisip. <laughs>
<laughs> Parang hindi ko interest ang chess, ah.
<laughs> Oo, pero ano naman po yung mga ano, siyempre yung mga iyong kaklase at kaibigan na guro, ano po yung reaksyon nila kay Rayvier, nanay?
<laughs> Si Rayvier, mahilig sa chess. Mm-mm. Nakikita ka, Rayvier, ng mga kaklase mo na mahalata nila na may kondisyon ka, di ba?
Hmm, dahil halatang-halata.
Nang, medyo yung ano mo lang, papakita mo sa ating mga kababayan, yung iyong uh, daliri, no? Naka-club finger siya, no?
Mm, hmm.
Tapos, na, may nagbu-blue, di ba? Yung mata mo, Rayvier, nakikita yan.
Hmm.
Yung sa bibig mo, nakikita nila na medyo nagbu-blue. So ano, kamusta naman sa school? Pag nakikita ka, alam naman nila na meron kang kondisyon na ganyan. Mm-hmm. Pero siyempre, ang gusto ni Rayvier, sabi nga niya kanina, sana yung mga nagagawa ng kaklase ko, nagagawa ko din.
Hmm, nagawa niya rin.
Kaya lang may limitasyon. Hindi niya magawang tumakbo.
Hmm.
Dahil siyempre, hihingalin siya. Natatakot din siya.
Oo naman.
Oo.
Pero Nay, sa pang-araw-araw siyempre may gamutan 'yan, di ba?
Opo. Buti lang po hindi naman masyadong mahal yung maintenance niya, yung sa ano, sa heart.
Kamusta naman yan?
Oo, diyan lang din ako nagpasalamat din ako.
Mm.
Pero sa ngayon meron na talaga yung mahal-mahal na yung pagdating namin dito kasi tatlong gamot na yung binigay ni Doc, eh.
Oo. Mm. Mm.
Yung Nakabili pa kami sa is
Magkano yung buwan-buwan mo? Sa isang linggo, sabihin mo magkano gastos sa isang linggo sa maintenance o sa isang buwan?
Kasi yung isa parang eighteen pesos yung isa tapos yung ano, sa sa ano niya, sa ano ba yun? Acid sa acid, antacid niya, mga one twenty lang naman yung isang bottle.
Hmm, oo. So, one twenty. So, ang inaabot sa yung sa eighteen mo oh.
Hmm. Tapos may isa pa na tag four pesos yung isa, tapos sixteen.
Eh, ah, Nanay Rona at saka Rayvier.
Hmm, tapos three times a day po 'yan.
So, sabihin mo mga nasa Sara na natin sabihin mo, ang gamutan niya, partner, mga four thousand to five thousand a month.
Hmm.
Aman.
A month.
Oo, gano'n, mga gano'n.
Doon naglalaro yan, di ba?
Mm.
Kasi yung presyo eh, di ba?
Nagpapadala, na na, nagpapadala ba si mister naman ng,
Mm.
Opo, mga ano lang, mga Eh, kailangan talaga minsan mang ano, manghiram-hiram o kakain kami tapos may pasok.
paano niyo pinagkakasya yan? Kakain kayo eh.
Buti ot okey lang yung dati kasi ano naman yun, eh, elementary pa sila, eh, sa ngayon oo, may ano ang gastos, eh, tsaka ang mahal na din ng bilihin ngayon.
Ngayon, habang lumalaki, lumalaki din gastos.
So may dahilan din po ba kung bakit si tatay eh, nakipagsapalaran sa abroad?
Mm.
Oh, yun na yun yung yung pagpunta niya kasi kailangan niya talagang maghanap buhay ng ano kasi nag-aaral na sila ng high school.
Mm.
Mm. Mm.
Okey lang yung elementary kasi wala naman yung bayad at saka malapit lang yung pas eskuwelahan namin doon, malakad lang. Eh,
Mm.
Mm.
ngayon kailangan ng pamasahe tag fifteen, tag fifteen yung ano namin, eh, pamasahe, eh, dalawang bu umaga tapos tanghali uwi.
Mm.
Mm. So,
So, Ra- Rayvier, tanong ko lang si Rayvier, no? Ray- Rayvier, ah, high school ka na, di ba? O, tanong kita, anong gusto mong um, career mo paglaki mo? Anong gusto maging?
Aviation.
Hmm?
Aviation.
Aviation.
Aviation. Gusto mo maging
magpalipad.
Hmm.
piloto. Sa tingin mo ba, kung ganyan ang iyong kalagayan, matutupad yon? Bakit? Mahirap. Hindi kaya, no? So, gusto mo nang pa-opera talaga? Ready ka naman? Ready na, oo.
Mm. Gusto niya nang gumaling.
Biro mo, thirteen years na nang dinadala yan. So, at least, may, ano, eh, kailangan yung pangarap, di ba, ng mga bata, eh, hindi mawawala.
Mm. Oo, hindi mawawala. Yung determinasyon ni Rayvier, Rayvier, yung determinasyon mo, ah, huwag magbabago yan, ha?
Oo. Oo. Mm.
Ha? Yung pangarap mo na yan, dapat pilitin mong abutin, no? Dahil yan din, siyempre alam naman natin, pag yan ay nagampanan mo, makakatulong ka rin kay nanay at saka kay tatay, no?
Mm. Oo.
Balang araw, okay?
Balang araw.
So, ang tanong ko sa'yo, ready ka na ba sa pagpa-catheterization na yan, yung sinasabi ng doktor, saka yung blood test na yan, bago ka isalang sa operasyon? Ready ba tayo dyan, Rayvier? Gustong-gusto mo na yan? O, yun. Parang,
Mm. Sige nga, anong hiling mo?
anong hiling mo sa Ako Bicol na nilapitan ninyo kahapon?
Hmm, sa'yo na, bisayain mo na lang.
Oh, sige.
Hmm, Bisaya.
Bisayain mo na lang.
Rayvier, Bisaya.
Nahirapan kasi si Rayvier
Bisaya.
<chuckles>
dahil
Mm-mm.
Nahihiya siya, eh.
uh, Bisaya, taga Bacolod.
<chuckles>
Sige lang, gusto namin marinig galing sa'yo.
Mm.
Hmm.
Oo.
No, na, gusto ka maayo. Mhm. Di may lisod kag Tagalog. <laughs>
Nahihiya.
Mm.
Nahirapan siya mag-Tagalog.
Pwede naman Bisaya. Marami nakikinig mga taga-Bisaya sa atin.
Bisaya na lang. Hmm.
Para marinig ka nila, di ba? Yung kahilingan mo.
Hmm, na maayo na ka. Ha? Gusto ka ma?
Gusto pa gumaling.
Hmm.
Ah.
Oo,
Kitang-kita naman, Kabante Paolo, yung determinasyon ni Rayvier eh.
Hmm.
Kahit nahihiya siyang magsalita, alam natin.
Mm. Alam naman na yung pangangailangan.
Yung pagpunta niya pa lang dito, yung pagharap niya sa atin, gustong-gusto niya na talagang gumaling.
Oo, yun na yun. Hmm.
Okay?
Oh, matanong ko lang Nay, sa Maynila saan po kayo tumutuloy?
Diyan sa Payatas po.
Payatas, may kamag-anak po kayo ro'n?
Opo. Opo.
So, nakikitira kayo?
Oo.
Ah, eh, yung pa yung isa pong anak na kambal nasaan po?
Sa Negros po kasi
Naiwan doon.
Naiwan.
Nag-aaral siya.
nag-aaral siya, eh, oo, naiwan.
Ah.
Siya yung tagapasa ng mga halimbawa nandito kami minsan siya magsabi na ito ang gagawin kasi naka-module siya, eh.
Same school kayo?
Opo.
Same school, ah, sige.
Classmate lang po sila para kung ano man yung kailangan nung isa, pinakiusapan ko talaga yung principal na kailangan i-pran eh, classmate lang sila kasi ano yung mga gawain nila ipapasa din sa kanya, eh.
Mm. Mm.
Siya ang magdadala.
Saka para mag- makita niya, magtulungan sila.
Oo, baka mamaya nahirapan na, eh.
Oo, siya yung nagdadala ng mga ano, modules.
Oo. Oo. Oo.
Hmm, hindi po ba nabu-bully ang bata?
Isang beses ata yun doon sa school nila.
Wala naman.
Kasi hindi pa alam sa lahat, eh, kabago pa lang ng school, eh.
Hmm, okay.
Mm, oo.
Eh, yan na eh.
And
Parang nung last, last week natin, partner.
Hmm.
Oo, para tama. Eh, Nay matanong lang 'no, bago ang lahat, eh, siyempre gumastos kayo, magkano inabot pamasahe niyo, paano kayo pumunta rito?
Papunta rito.
Five three yung pamasahe namin sa eroplano po.
Dalawa?
Isa.
Isa?
Hmm.
Hmm, o di lakpas this bill.
Kasi diha-diha, agad-agad, eh. Parang ano, hindi naman 'pag okey lang 'yan kung aabot ng isang buwan parang hindi masyadong ano, ng malaki yung pamasahe.
Ah.
Mhm. So nangya so nangyari ho talaga kay Rayvier at kay nanay 'no, ah, pumunta sa Maynila, gumastos, ipadala po ni tatay yan malamang,
Okay.
Hmm.
pamasahe. So pagdating dito partner nakipag sapalaran.
Hmm.
Hmm. Hmm.
'No, wala kayong kausap, eh, 'no?
Wala.
Wala kasi silang kausap, nakipagsapalaran, pumunta ho sa, ah, ano natin, sa People's Day natin nung Lunes.
Hmm. Hmm.
Ngayon, hindi ho kayo nabigo.
Opo, sobrang salamat.
'No? Oo, nakita po kayo ng aming mga staff po at
Hmm. Hmm.
Hmm.
pumila kayo, na-interview kayo, kaya eto na po kayo ngayon.
Mm. Opo.
Hindi po kayo nagkamali ng punta ano.
Opo, sobrang laking pasalamat po.
So ganyan yung mga partner na kuwento na pang araw-araw natin doon tuwing Lunes na nagbabaka sakali pumunta.
Hmm.
Correct.
'Di ba?
Hmm.
O gaya niyan partner, o sa layo ng pinuntahan nila, ano bang maitutugon ng Ako Bicol sa kanila?
Abay, malayo din ang mararating nila.
Ayan.
Diba? Yun ang masasabi ko. No?
Hmm,
Yung kapang
Thank you po.
ang ganda.
ano mo ha, Nanay Rona, Rayvier, makinig ka ha. Yung uh, uh, masusing tiningnan yung mga dokumento at ang kondisyon ni Rayvier ng Ako Bicol Party List, yung mga ating mga staff dyan, magiting na staff natin sa People's Day, eh gusto kong i-announce at sabihin sa'yo, Nanay Rona, na yung catheterization niya, no? Yung cardiac catheterization niya, saka yung pang blood test ni Rayvier, sasagutin na yan ng Ako Bicol Party List.
Thank you po.
Ha?
Sobrang salamat.
Yun.
Salamat po.
Kasi 'pag meron din diyan i-admi ipa-admit na siya kaagad.
Mm.
Opo.
Agaran na po yan, ha?
Agaran na po.
Mm.
Agaran na po yan.
Mm.
Total, mabilis po ang aming proseso.
Mm.
Hmm.
Paglabas sa paglabas na dito, yung uh, aming mga kasama po dyan, si Ma'am Ella at si Angel, ay aayusin po yung ano nyo agad.
Mm. Mm.
Ha?
So, ora mismo yan. Nanay uh, Rona, ora mismo, gagawan na yan ng uh, papeles para ma-submit mo na yan sa Philippine Heart Center, makatheterize na si, si Rayvier, tapos yung blood test niya, gawin, no?
So, mm, mm,
At ngayon, nakikita namin ngayon si Rayvier, no?
mm,
Kabante Paolo.
mm,
Pagkatapos niyan, isasalang ka na sa operasyon.
mm, mm.
Okay? Balik kayo.
Yan.
Tutulungan ka pa rin ng Ako Bicol doon sa pagpapaopera naman.
Yan. Operasyon naman.
Ha?
Okay?
Salamat po, sobrang
Ha?
So,
salamat.
Kasi, Nanay, uh, Kabante Paolo, hindi naman natapos lang sa pagsusuri.
mm, Magsusuri.
Nasuri mo, pero hindi mo naman naoperahan. Walang nangyari.
Opera. Wala rin nangyari.
So, ang gusto na Ako Bicol, hanggang doon sa gumaling si Rayvier, na kasama nyo kami.
Mm. Kasama nyo kami.